Kag sa numero uno sa mga balita sa Negros subong adlaw. Samtang nagahilapit ang MassKara Festival, ginapaandaman na ang mga motorista sa pagbuot sa mga salakyan. Pito ka adlaw nga siradaan ang Lacson Street. Dugangan pa sang mga wala pa mahuman nga mga road repair project. Yari ang report. Halin sa tatlo ka adlaw sadto, subong magalawig na sa pito ka adlaw ang total road closure sa Lacson Street halin sa North Capitol Road asa sa Bangga Ramos para sa MassKara Festival sumugod las tres ang hapon tubtob las singko sang kaagahon sa Oktubre labing-sais tubtob beinte dos. Subong pa lang, nagapahibalo na ang mga organizers nga gutok ang dalanon bangod may mga ginakay upang nga dalan. Ginapaabot nga mangin mahinay ang lakat sang trapiko sa Lacson Street kundi hiwaton ang mga street party kag food bazaar. Ini bangod sa nagapadayon pa nga road repair sa Aguinaldo kag Gatuslao Street nga masami ginahimo nga alternatibo nga rota para sa mga motorista. Suno kay Bitaw Head Police Major Junji Liba, kung adlaw, i-divert ang lakat sang trapiko sa eighteenth Street kag sa San Agustin Drive pakadto sa Bangga Ramos.
Jeepney na from north. So i-divert na sila diri sa babaw sa sa likod sa Bob's, no? And then pwede sila kagwa balik sa Lacson using nineteenth or eighteenth Street. The same man na sa going ta north nga mga vehicles. That is during daytime kung wala pa pala operation. Kaya nga aton activity sa Lacson will start three o'clock sa hapon. Sa hapon. So inaya pag three o'clock sa hapon, total close kita ya from North South Capitol Road all the way to Lacson.
Sa Oktubre beinte dos, sirad-an man sang Yuhum Foundation Incorporated ang Dalan San Juan asa sa porsyon sang Araneta Street para sa MassKara Festival Street Dancing kag Arena Dance Competition nga magahalin sa S M City Mall pakadto sa Paglaom Sports Complex.
Kung uh, if that is the case nga dito ta ma-start sa S M, there will be seventeen ka karon sa maapektuhan, ten modernized and then seven na traditional. Unlike sa diri sa Lacson or sa Locsin before, uh, there are four lang ka roads sa maapektuhan. Apektado nga mga roads, okay na na medyo I, I'll try na by tomorrow morning or this afternoon matapos na na ako tanan.
So, so possibly, sir, there will be a total closure sa front sang S M kag back tanan maagi ang jeep?
Yes, correct. That's correct.
Ginsiling sa pamunuan sang Yuhum Foundation nga ila ginapaabot nga mahimo malapawan pa ang linibo nga bisita kag tumalan-aw sang tinilikdan nga tuig.
We are hoping more. Kay ti, um, subong ga-advertise na kami. Like now, we have a K-pop na idol.
Na this will be the first time in Bacolod. So isa na namo na hopefully na mga neighboring cities ta, not only in Panay but also in Manila, ano, ma-fly in also. And the only problem is kay wala na sila sa hotels. But amo na siyang amon isa na perks to bring them here.
Ginapasiguro man sang organizer nga malabot nila ang ginatarget nga income para sa MassKara Festival agod indi na manabunan pa si Mayor Albee Benitez.
We will try, biskan hindi i-surpass, pero at least bisan mabangga the same na ang expectations ng tao. So ang amon man lang is for ang amon ginatandaan mo is the success. Say, success, hindi man na i-surpass, but the same o amo ginang amon nga success of the festival.
Sini nga hapon ipaprubahan sang foundation sa konseho ang traffic rerouting plan para sa tuigan nga selebrasyon. Nico Delfin para sa Digicast Negros.